Hello, hello po guys. Welcome back po sa ating YouTube channel at magandang magandang araw at gabi po sa ating mga Pinoy technician dyan, lalo na sa mga master natin dyan, at salamat sa suporta. At sa mga newbie na lang po, uh, salamat din sa mga nanonood dyan. At paki-subscribe na lang po sa ating YouTube channel, uh, T V NoyTek Vlog po. At binago ko lang po yung ano natin, uh, yung logo natin. At pinaganda ko lang konti. At yun na po. At balik po tayo dito. Uh, ito po, meron lang akong i-share na konting tips lang po sa ating ano, uh, magagamit natin to sa ating pagre-repair ng ano, ng amplifier. At D I Y ko lang to. Uh, mabilisan lang po to para ano po, makasunod kayo na ano. At bubuksan natin to mamaya. At meron po tayo dito na ano, Bluetooth module. Ito po. Meron po. At pang-input po to sa ating amplifier para matesting po natin kung okay na po. At meron tayong audio tracer po. Ito po. Ito yung kanyang ano, uh, out. Tsaka ito ano rin yan, uh, pang ano rin to, nasa ano, konekta rin siya dito sa Bluetooth module. Kasama to dito. Pang ano lang siya. Parang sakaling ano, walang ano, yung parang ganito. Kung nakalimutan ko na, uh, i-ano na lang natin kung anong anong tawag nito. Tsaka ito, yung R C, R C ano ba yun? Yun ang i-ano natin sa amplifier. At ito po yung ating ano, uh, ito po yon uh, sa ano, audio tracer natin. Ang ginawa ko kasi dito, tips ko lang sa inyo at mga baguhan natin dyan. Uh, tips lang po to ah. At ito, pinagsama ko lang yung left and right. Tsaka nilagyan ko ng capacitor ng fifty volts, ha, kahit ano naman pong ano, ah, ah, farad po or ano, nilagyan ko siyang fifty volts. Tsaka yung negative niya, syempre po, ito po. Negative niya, syempre, yung clip po, yan. Uh, yan. Uh, titest ko lang po sa inyo, pakita ko lang sa inyo kung umaandar po to, at bubuksan po natin para makita nyo rin, may tips po kayo. Ayan. I-on po natin. Ayan. Ayan po. At ilagay na natin to. Tingnan natin kung gumagana po siya. Ayan o. Ayan, meron po. Ayan po, meron po siya. At subukan natin tong ano, para matesting natin. Tingnan nyo po. Yan. Ayan. Bali, may, may music siya. Pang input yan. Eh, testing natin dito na. Clip na natin yan. Para maano nyo kung ano. Tingnan natin.
Ayan o. Baka makopyright po tayo. Ayan po. Ayan. Meron naman po. Yan. Okay po. At bubuksan na natin to para para may idea po kayo. At baka makopyright tayo dito sa ano eh. Yan. Pwede po yung pagsabayin kung sakaling ano. At saka yung ano niya, uh, yung power supply niya is twelve volts po. At sige, patayin muna natin at buksan ko muna to. Pause ko lang saglit. Sige po. At uh, ayan na po. Uh, tingnan nyo na lang po. Uh, kung kaya picturean nyo na lang uh, kung anong pasunod-sunod dyan. At uh, paliwanag ko na lang sa inyo na madalian po. Uh, naglagay po tayo dito ng speaker. Ito po yung ating ano, uh, ito nabibili sa online na ano, single lang siya na amplifier na maliit. Uh, mino-modify ko lang, nilagay ko na dito. At saka yung switch niya, da, ay yung ano niya, yung volume niya, may kasama ng switch dito, nilagay ko na, ayan po. Ayan, ito yung module na nabibili po to sa online na maliit na para buo na po siya. Tsaka ito yung ano, ito na po yung ano, uh, Bluetooth module niya. Nilagyan ko siya ng ano, syempre po eh madali lang naman po yan eh pag ano ito, kanyang left and right, dito po nakakonekta, pares lang po nito. Ito yun oh. Ay ito pala sa kabila to, dito po to. Ito yung power supply niya, magkasama sila, parehas po sila. Ayan po. Paki ano na lang nyo po, uh, picturean, at kung may katanungan kayo, uh, pa-comment na lang po diyan sa baba po at mapaliwanag natin ng ano, kasi ito po, at uh, sa tingin ko kaya naman po yan eh, kaya naman nyo po yan, lalo na sa mga newbie. Madali lang po yan. At uh, yan, yan lang po. At uh, shinare ko lang sa inyo para may idea lang, idea lang po kayo, para hindi na kayo mahirapan mag ano, magawa ng ano, o kaya magawa ng amplifier, dahil meron na tayong ano, uh, D I Y audio tracer and ano po, uh, testingan ng ano, Bluetooth module na po siya. At uh, sige po, at maraming salamat po, at God bless po sa atin lahat. Uh, pa-subscribe na lang po sa atin. At uh, sige po. Thank you po.